Yun o mga boss, madam. Dito sa ano yan. Sa sa tawag nilang ano, pailaw. Ganda.
Lang Julana, dala lahat ng
Laki niya mga boss, madam oh. So, mas malupit yan oh. Ganda. Ganda dito, tingnan niyo naman. Grabe. Yung mga ano pa, paro-paro.
Yan nanay lobo, oh.
Daming tao dito mga boss, madam. Kapal. Puro nagse-selfie-selfie lang sila dyan oh. Ganda. Ito yung mga sasabi nilang pailaw oh. Ipakikita pa ako sa inyo mamaya. Ito yung ano nila, yung naka-fountain. Medyo madilim na yung lugar. Kaya ang daming tao dito mga boss, madam. Ang luwang dito ng ano nila, yung place, yung pwesto. Dami. Medyo madilim kasi talaga pinapakita lang nila yung mga mga pailaw nila. Kaya di natin mapapansin yung masyadong mga tao. Ito, ganda nito. Ito yung napakalaking ano, Christmas tree nila. Maraming daming tao dito mga boss, madam. Napakakapal talaga. Ito naman yung picture taking nila. Yan, itong place na ito, marami nagpe-picture dito. Ito, mas malupit ito mga boss, madam. Mamaya maya pakikita ko sa inyo. Kakaiba. Ayan oh.
Ito, ganda nito. Napakaraming ginastos dito sigurado. Para lang, pero okay naman, sulit naman sila kasi maraming tao talaga nagpupunta dito. Tindang buhala. Oh, laki nito mga boss madam. Oh. Mataas. Okay, medyo naikot na natin yung lahat ng ano nila. Mas meron akong pakikita sa inyo, itong mas maganda.
Makita pa yung ano sa may dila mo. Dito ka tingin, wag mo siya titignan. One, two, three, go! One!
Ito yung may mga ano, may mga petals petals na uh, bulaklak. Dami na rin, oh. Hindi pa tayo sa kabilang pwesto. Medyo mas, mas malapit dito eh. Ayan, oh. Mga maraming petals na bulaklak na ano, mga rose. Ito yung pinakapasyalan dito mga boss madam. Grabe, gaganda talaga rito. Ito yung pinakabulwagan nila, oh. Lalayo tayo ng mas medyo, medyo ano eh. Bulwagan nila mga boss madam. Ganda, ganda ng pagkaka, ano, pagkaka-design. Grabe. Susulitin na natin to. Ito pa tayo sa kabila. Ayan. Ayan, okay. Hanggang dito na lang yung ating video. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay. Huwag niyo kalimutan yung ating ano, YouTube channel. Paki-subscribe na lang mga boss madam. At yung ating Facebook page. Paki-like and follow. Paki-share na rin. Thank you, thank you.